Alright everyone, nandito tayo ngayon sa Lions Park. Ito ang tinatawag na Lions Park dito sa City of Killeen. Ayan, merong water park doon. Tapos, yung pang baseball, tapon muna natin to. Pang baseball. And dito naman yung basketball court. Ayan. Ayan si Hale. Sabik na sabik na yun mag-basketball. Ayan, dinala natin siya dito. And then meron din ditong soccer field, football. Ang laki nitong area na to. Ayan na, meron siya mga kasalubong. Texas. Mananalo. Ha? Okay, malapit na tayo sa basketball court. Ang bato ba to? Ito, ayan.
Ay.
Ano mo gawin?
Hindi mo mailap.
Nanahimik eh. Bigat ng sinuot mong sapatos na. Pag yan, lumusot. Kobe. Pinakamamahal ko. Wow.
Kasi nila.
Grabe.
Ba't yun nasa garage?
Ba't di yun ang kinuha mo?
Hindi ko alam.
Kinakabahan ako dyan ah. <laughs> Ito yung basketball natin. Ayan. Dito kami tumatakbo. Paikot na ganun. Ha? Paikot dyan. Oo, oh, malayo. Like from here, all the way around, all the way up there. And dun magpa-pass by ka sa building na yon.
Doon?
Oo, aha.
Akala ko dyan.
All the way around there. Hanggang dun sa pinakalabas outer part. Malapit sa road. Tapos iikot ka pa ulit ganyan. Tapos balik ka dito.
Akala ko yun rin.
It's like 10 miles. 10 miles, yeah.
Ayun naman.
Tumakbo ka pa. Okay, kapag ka may dala kang aso dito and then nagpupo, minsan may mga plastic dyan, pero sa ibang lugar meron din plastic. Madalas maubos doon nasa umpisa eh. Kasi doon sila kumukuha kagad ng plastic kasi minsan nagdududo na yung mga doggy dito. Okay, eto na tayo. May mga malulupit minsan nagda-basketball dito, kaya lang may klase ngayon kaya walang tao. Ayun, oh, buti na lang maganda yung net ngayon. So dito tayo para hindi tayo masyadong silaw. Ayan. Uy, pakita mo ang balagbag. Unang bitaw, balagbag agad. Uy. O dito. Ito yung football field. Ito.
Kapos!
Wow, lumilintog oh. Naka pa. Ito ba dinayo mo sa US?
Eh, isang buwan na bike.
Isang buwan, isang buwang lapa, ano? Ito may tiyan mo. Namamayagpag. Oh, wow. Shoot. Lintik ang mga shooting form. Kiki, did you love me?
Ay, God.
Uy, okay, kakalabanin po natin si Majin Buu.
Ayan o. May bumabantay.
Majin Buu versus Piccolo.
Uy!
Uy.
Ayoko mo, baka masira yung naman.
Nasaan yung bantay?
Hingal lukaok, hingal lukaok. Ah, pagod! Ano ako, eight?
Uy, ilang klase ng pork chop at iba't ibang seafoods. Ang kanyang chinubog. Ano po, number 11, Bogchi sa side. Bonk! <laughs> Bogchi again sa side. Dingeng! <laughs> Pagod na siya. <laughs> Ayan po, kanin lamig. Kanin lamig tumawag ng play. Uy, kumaliwa. Oops, step. Uy. <laughs> Habulin mo ngayon, malayo yan.
Alright, so ngayon, wala pa siya sa school. Solo-solo laro muna. Dito tayo sa Lions Park. Well, it's gonna be soon enough na mag-enroll na siya. And then he's gonna find some friends over his class or his school. Siyempre, makikita rin niya yung mga mahihilig din sa basketball. It's gonna be like all kinds of classmates. Ay, magpo-football din daw siya. Tatry niya yung football. American football. Yung bardagulan.
Sasagasaan ko sila.
Ay, ngayon tapos na kami mag-basketball. Ano siya?
Last shot.
Last shot daw. Pink!
Uwi na talaga.
Ano, may ganun talaga, madali lang mapagod kapag wala talagang practice. But soon enough, magkakaroon na siya ng oras para dito. Like they got a lot of sports down here. We got football, we got basketball, and yung mga, syempre, ibang activities. And mae-enjoy niya sa school. And hopefully, he's gonna make a lot of friends. And then, ma-enjoy niya yung stay niya dito sa America. Yep, welcome to Texas.